Patawarin mo at ipagdasal ang mga nang-aapi sa'yo. Hindi mo man sila mababago, pero ikaw unti-unting nagbabago nang hindi mo namamalayan. Basta ba manatili ka lang isang mabuti at gumawa ka lang lagi ng mabuti sa kapwa mo. Hindi yan ginagawa para sa kanila, kundi para sa'yo, dahil ikaw yan at yun ang dapat. Hindi talaga natin mapi-please ang ibang tao. <laughs> At hindi rin natin sila kailangang i-please. Basta manatili ka lang ikaw, manatili kang isang mabuti, kasi yun ang dapat. Kapag nasaktan ka, matuto ka lang magpatawad. Patawarin mo sarili mo, patawarin mo yung taong nanakit sa'yo.